Magandang hapon po, Ma'am Hazel.
Magandang hapon po, ma'am.
Okay. So, ma'am, ikwento niyo po kay Attorney JV ano po ang nangyari sa inyo ng inyong ina.
Matagal na po kasi niya yung ginagawa sa amin magkakapatid. Mula po nandito pa siya sa Pilipinas, ganyan na po siya eh. Tapos lagi niya pong dinadahilan sa amin yung ginawa daw po ng tatay namin sa kanya. Pero wala pong ginawa yung mali yung tatay namin sa kanya. Kung tutuusin po siya yung maraming ginawa eh. Kasi before po siya mag-abroad, ganyan na po yan eh. Meron na po siyang lalaki. Iba-iba pong lalaki yung inaano niya eh. Tapos nung bago po siya mag-abroad, nagkaroon po siya ng utang na 100,000 plus dahil binigay niya sa lalaki niya. Kaya po siya nakapag-abroad. So pumayag naman po kami makapag-abroad para makaahon nga po. Pero hindi po ganun yung nangyari. Yung kanya pong sinasahod sa kabit niya lang po pinapadala. Mas malaki pa po yung pinapadala niya sa kabit niya <laughs> kaysa sa pamilya niya. Tapos umuwi po siya dito ng September 19 after 7 years sa Saudi. Hindi po siya sa pamilya, sa mga kapatid ko umuwi, kundi doon sa kabit po niya. Yung kabit po niya sumundo sa airport. Tapos yung kapatid ko po pinagmukha niyang tanga sa Batangas where nag-intay po hanggang umaga.
Ano ko?
Tapos napuyat po yung mga kapatid ko kakaantay sa kanya. Hanggang ngayon po hindi po nagpaparamdam sa amin. Pero nagparamdam po siya kanina nung alam pong nandito na ako.
Ma'am, matanong ko lang, no, ilan po kayong magkakapatid?
6 po, sir.
6, no? Ilang taon po yung pinaka bunso?
Bunso. 12 years old po.
12 years old. So may mga minor pa pala kayong mga...
Apo. Napasok po.
Ikaw ba yung panganay?
Hindi po. Patatlo po ako.
Pangatlo, no? Ilan pa po yung minors?
Galing pa. 2 po.
May dalawang minors, okay? So, ma'am, no, 7 years nabanggit nyo kanina sa Saudi.
Apo.
Tapos sinundo ba? Tama, ng kapatid ninyo sa airport kasi okay, sa pier.
Apo. Batangas Pier po. Doon na lang po siya dapat.
Kasi nalaman nyo na babalik pala ng Pilipinas noong September 19.
Apo. Nag-send po siya sa amin ng ticket nung time na uuwi siya. Tapos, aasa-asa po yung mga kapatid ko na dadating siya sa amin. Sobrang excited kasi after 7 years nga naman hindi nila nakita. Tapos ganun po yung ginawa niya. Sumama siya sa kanyang kabit sa Bicol.
So anong sabi niya dun sa kapatid mo na naghihintay sa pier?
Wala po, hindi na po siya nagparamdam sa amin mula po nang dumating siya dito.
So mula September 19, hindi na niya sinipot yung 7 taong anak na hindi niya nakita.
Yung mga kapatid. Apo.
Tapos ngayon, ano na, September 25 na.
Apo.
Hindi pa rin nagparamdam.
Hindi, nagparamdam po kanina nung nalaman po nandito na po ako, nagchat po gamit yung account nung kabit niya na uuwi daw po siya bukas. Pero hindi na daw po para sa tatay ko, para lang daw po makapagsustento. Sabi ko naman, hindi na po namin kailangan ng sustento niya. Kailangan na lang namin makulong siya kasi hindi lang ganyan. Last na kabit niya, naubos niya 250,000. Meron po akong resibo. Masakit po para sa mga kapatid ko. Nagantay yung mga kapatid ko. Tapos ganun yung gagawin niya.
<laughs> Tapos hindi man lang po siya nagpadala nung bago siya umuwi. Wala po kinakain yung mga kapatid ko ngayon. <laughs> Tapos ganun yung gagawin niya. Magpapakita lang siya pag wala na siyang pera. Di ba niya naisip pag wala na siyang pera kung saan siya pupulutin nung kabit niya? Siyempre pagtatabuyan siya nung kabit niya pag wala na siyang pera eh. Sa amin din naman siya babalik eh. Pero mas priority mo yung kabit mo.
Asan po ang tatay niyo ngayon, ma'am?
Nasa bahay po, stroke.
Ah, okay.
Opo.
Ano pong pangalan nung boyfriend ng mommy po ninyo?
Romeo El Carte po.
Si Romeo Elcarte. Tama po ba yung account na minessage po namin?
Opo.
Okay, minessage po natin si Romeo Elcarte at ilang beses makailang beses rin po tayong tumawag sa kanya at kami po ay binlock.
Opo, ganyan po.
Binlock po kami sa tawag, sa regular call, gayon din po sa messenger.
Opo.
Binlock po tayo kasi nakikiusap po yung staff po natin if possible po na makausap si Ma'am Janet para makausap din po yung anak po niya na gumawi pa po.
Galing Kiwan po.
Opo.
Yun po bang kinakasama ngayon, no? Nabanggit nyo ng inyong nanay, kasama rin po ba niya yan dun sa Saudi?
Hindi po.
O dito na lang talaga sa...
Dito na lang po. Sa Facebook lang po sila nagkita, nagkakilala.
Sabi mo, 7 years siya sa Saudi. So, ngayon pa lang sila unang personal na magkikita.
Opo. Opo, ngayon pa lang.
So, eyeball yung nangyari pala, Shari. So, looking forward siyang umuwi ng Pilipinas para finally maka-eyeball.
Yung kanyang boyfriend. Kasal po ba sila, ma'am?
Opo, ni tatay po.
Kasal sila ng tatay mo.
Opo.
Mr. Makalalad, magandang hapon po.
Ito po, no, nabanggit po ng inyong anak.
Po.
Parang ayaw talagang umuwi dyan sa inyo ng inyong misis.
Opo, opo. Oh.
Hindi na po kasi siya makapagsalita. Kasi, ano po eh, baka po kasi siya ma-high blood.
Sir, si Joseph po ito, yung anak. Ay, nag-ano po, nag-chat po siya kanina gamit yung account ng lalaki.
Ay, opo. Ay, ano po sabi dyan?
Ang sabi po, uuwi daw po siya bukas. Eh, mga Biyernes pa daw po ang dating niya dito sa Mindoro dahil malayo daw po.
Nasa Bicol po.
Nasaan daw po ba siya?
Nasa Bicol po.
Pinasa ko po sa kapatid ko yung ano, yung screenshot po.
Pasko lang po, may balak po kasi siyang bumalik ng Saudi. Usually, yung ticket niya po kasi is October 20. Pero nagchat po yung nanay ko doon sa amo niya na nagpapabook po siya ngayong week ng ticket pabalik ng Saudi.
Gusto na niyang bumalik agad.
Opo. Ang gusto lang po namin mangyari, sir, hindi na po siya makabalik ng abroad. Usually, hindi naman po kami yung purpose niya para mag-abroad eh, kundi yung kabit niya eh. Yung sa amin lang po, hindi na po siya makabalik ng abroad at makasuhan po namin yung silang dalawa ng kabit niya. Total, magkasama naman po sila.
Okay, no? Ganito ma'am ha. In so far po, as yung prohibition, no, gusto niyong pagbawalan nanay na lumabas na ng ibang bansa.
Opo. Opo. Opo.
Yan kasi, Shari, mayroon tayong tinatawag na is a constitutional right to travel. Okay? And whether that travel is for leisure or for employment, yan po ay karapatan. Okay? And there are certain grounds lang po, madam, no, na mapigilan po natin yung paglabas ng bansa ng isang mamamayan po natin, no?
Opo. Opo.
And until and unless meron po talaga tayong may sampang kaso at there is a certain findings, no?
Opo. Opo.
Pwede pong gamitin yun as a ground para mapigilan yung kanyang pag-alis ng bansa.
Opo.
Pero as of now, her constitutional rights, no, to travel abroad stands. Okay? Wala pa po tayong ground, no, in short, no, na pigilan po siya, no?
Okey po.
Unless po mag-file ng case, attorney.
Kasi opo, oo.
Opo.
And insofar as kung ano bang kaso ang pwede nating maisampa dito kay Mrs.
Attorney. Opo, yun nga po.
At sabi ni Ma'am Hazel nga, eh, parang gusto na rin niyang kasuhan yung kinakasama.
Opo. Opo.
Ma'am, natanong ko kanina, di ba, kung kailan pa sila nagkita. And apparently, ngayon pa sila first time na magkikita.
Opo. Opo.
Usually,
Pero yan, matagal na po silang magkaano sa Facebook.
opo.
Usually, parang last year po ata. Kasi yung dati niyang boyfriend, nung nahuli ko din po na may evidence ako ng mga resibo na humabot ng 250,000, nakipag-break po yung lalaki kasi sabi ko ipapatulfo ko sila. Tapos ngayon, meron naman po siyang bago, yung Romeo Elcarte na yan. Yan po yung inuwian niya ngayon, hindi po yung mga kapatid ko. Tapos yung mga kapatid ko po, syempre, naawa po ako dahil wala na nga pong nakakain sa Mindoro. Tapos nandun lang siya sa boyfriend niya, di niya inisip yung mga kapatid ko.
Ma'am, totally ba walang binigay na suporta?
Wala, wala po. Pero nung nasa abroad po siya, nagbibigay naman po siya.
Etong
Pero hindi naman po sapat. Kasi buti nga po yung kabit niya may maayos na tulugan, eh, may maayos na bahay. Samantalang yung anak niya, mga nangungupahan lang kabit sila. Tapos hindi man lang siya nakaisip na uwian.
ganito kasi, Shari, I think we have a challenge lang dito sa situation po na to, ma'am. Kasi usually, no, yung pangangabit po na yan, ang isinasampa natin is adultery.
Apo.
Oo. Pero yung adultery kasi doon, ang pinapunish po natin doon is the act of the sexual act, okay, between a married woman and a man other than her husband.
Apo. Apo.
So dito, lumalabas, married po ang inyong nanay, tapos pumunta siya doon sa lalaki na hindi naman niya asawa.
Apo. Ah. Apo.
Okay. Pero ang meron pa po kasi tayo ngayon is proof lang na siya ay pumunta doon.
Apo.
As to proof that sexual acts were actually occurred, sa ngayon wala pa po kayong prinipresenta po sa amin.
Apo.
So my fear is baka hindi pa ripe for the filing of a case for adultery.
Apo.
Unless meron kang maipresenta, pero first time nga nila nagkita pa lang nitong September 19.
Apo.
So baka mahina yung maisasampa natin na kaso dyan.
Apo.
Ang nakikita ko dito, pwede rin natin i-consider siguro child abuse, no? Kung talagang, ang gaya ng sinabi po ninyo, Eh, may binigay pero alam niyang hindi sasapat kasi ginagastos niya sa iba.
Opo. Apo.
Oh, in that sense, baka lumabas na she was neglecting, okay, her responsibilities to her children. Eh, may dalawang minor po dito. Pero again, no, depende po yan dun sa mga ebidensya na pwede ninyong i-present sa amin.
Apo. Pero sa kanya na rin po kasi nanggaling na nandun siya eh.
Sa
Mother ko po. Na doon po siya talaga sa kabit niya. Tapos ginagamit pa po niya yung account ng kabit niya. So, ibig sabihin, nandun po talaga siya.
Yes, ma'am. No, again, no, yung proof kasi na nandun siya sa lalaki is not a proof that they are doing sexual acts.
Okay po.
Okay? Ang pinapunish po natin dito ay hindi yung nandun siya sa bahay ng kabit. Ang pinapunish natin dito ay yung ginagawa nilang sexual acts kung meron.
Apo.
Okay? At sa ngayon, ma'am, parang wala pa po tayo noon, no?
Wala po. Kasi lahat po siya naka-private po eh. Ang nakapag-ano lang po sa amin,
Yun nga po, no? Alam nyo ba kung yung kinakasama niya ay married?
may anak po.
Pero hindi married.
Hindi ko lang po alam kung married.
Oh, kasi kung married siya, he can also be held accountable. Yun, papasok yun na concubinage.
Apo.
Oh, kung married.
Apo.
Kasi kung inuwi niya yung babae na hindi niya asawa, that is already that will fall as scandalous circumstances, punishable by the Revised Penal Code, tinatawag yan concubinage. Baka yun ang pwede nating ipasok kung kasal si lalaki.
Apo. Apo.
So ang nakikita ko ngayon, Shari, no, para mabigyan natin ng pagkakataon itong si Ma'am Janet Makalalad, kasi nagsabi naman po siya na uuwi siya.
Hazel.
Apo.
Okay? And sana, kasi ang gusto lang naman ng pamilya is bumalik siya, magpakananay siya, gawin niya yung obligasyon niya, merong 6 na mga anak ang naghihintay sa 7 taon, Shari.
Apo.
Akalain mo yan, 7 taon. Okay, uuwi ka na nga lang. So yung bunso niyo, nung last time na nakita niya, 5 years old pa lang.
Opo, 5 years old pa lang po.
Grabe.
So the lost time, di ba? Kumbaga kung ikaw yung nanay, di ba, gugustuhin mo, Shari, makapiling mo na. Sana. So hindi man lang naibigay po yun, no?
Okay. May clarification lang po tayo. Na-verify po kasi namin sa agency, hindi na po siya under agency, direct hiring na po siya sa ibang bansa, attorney.
Yan. Kung direct hiring yung nangyayari dyan, Shari, we can bring this matter kina Attorney Sherry kasi we have regulations regarding po sa employment ng ating OFWs. For their protection, dapat may agency sila sa Pilipinas. Okay, dapat may agency sila sa Pilipinas. Kasi ang dami nating mga OFWs nagkakaproblema. Sinong tinatawagan natin? Sino yung kino-coordinate natin? Yung agency. Kasi paano kung nawala siya doon? Paano kung may nangyari sa kanyang masama doon? Sinong hahabulin natin? Sinong contact person natin? Wala. Baka kung hindi siya sumunod doon sa proseso na yun siya, baka hindi siya palabasin ng Pilipinas.
Okay? So again, ma'am, binibring ko lang po sa inyo kung ano yung mga remedies na meron po kayo, no?
Okey po. Opo, opo.
Pero kami dito, no, umaasa kami kasi ang pangangailangan ng bata, Shari, kawawa naman.
Opo, pumapasok.
Yun po yung, ma'am, doon po kami siguro no, maaaring makatulong kasi ang sa amin dito, madam, kung ano po yung makakabuti po para sa mga bata. Dahil 6 po yung iniwan po ni Ma'am Janet.
Opo. Opo.
So baka pwede natin itong mailapit din po sa MSWD po. Nasaan po ba yung mga bata, ma'am?
Nasa tatay ko po sa Mindoro.
Opo, ilalapit po natin ito sa MSWD, ma'am, no, para magkaroon po ng assessment kung doon po sa pangangailangan po ng mga bata.
Sa akin lang po, magpakita man lang siya sa mga kapatid ko kasi sobrang tagal siyang hinintay ng mga kapatid ko. Tapos yung tatay ko, stroke pa. Oo, sabihin na natin nagkagano na si tatay, pero bakit ganyan naman yung ginawa niyo eh? Napakasakit para sa aming mga kapatid na nakakatanda. Kasi hindi naman yan ang dahilan, hindi naman yan yung paraan para gawin, para pabayaan niyo yung mga kapatid ko eh. Hindi niyo ba naisip wala silang kinakain ngayon kung sino-sino tao na lang nagbigay sa mga kapatid ko? Sana naman magpakita ka na sa amin. At bayaran mo lahat yung mga ano ng mga kapatid ko doon sa Mindoro. Di mo ba naintindihan yun? Mas priority mo yung kabit mo. Sumama ka sa kabit mo dahil may pera ka, di mo naisip. Pag wala ka ng pera, pagtatabuyan ka din yan. Malakas yung loob mo dahil may pera ka at nasa abroad ka. Kaya sana magpakita ka din naman sa mga kapatid ko. Yung presensya mo lang naman yung hinihingi nila sa'yo eh.
Ma'am, ihingi po tayo ng tulong for sa DMW and sa OWWA. Ma'am, ha?
Opo.
Kung meron po siyang pabalik, no, baka may magawa po tayo. At maaari rin po na masampahan din po natin. Titignan po natin yung mga ebidensya.
Opo.
Ano po ba yung mga ebidensya na...
Yun lang po yung ano po yung nakapag ano po kasi sa amin yung kasama niyang Pinay doon na yun nga po na lagi niyang magkausap. Tapos ang hindi po kasi nila alam na pupunta ako dito. Yung mga resibo po kasi naitapon po nila.
Okay. Sige, ma'am, i-gather po natin lahat po ng ebidensya, ma'am, no?
Ah, ma'am, hingi ko lang din po tulong yung tatay ko na na-stroke na sana mapa-check up po.
And sige po. Ma'am, wala pong problema doon.
Oo.
Opo.
Pati po yung sa mga bata po, no? Tutulong po ang ACT-CIS Party List.
Yes, ang ACT-CIS Party List po, no, sa tanggapan ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ay handang tumulong po para sa mga medical
Opo.
Salamat po.
na pangangailangan po ng inyong tatay.
Opo, salamat po ng marami, attorney, ma'am.
Okay.
Thank you.
Kailangan mong magpakatatag para sa mga kapatid mo, ha?
Opo.
Ma'am, yung pamasahe po ninyo, ibabalik po namin, ma'am, ha?
Thank you.
Sasagutin po natin papunta pabalik.
Opo, thank you po.
Opo, at Pa-check po natin, pa-assess na po natin ngayon sa MSWD yung sitwasyon po ng mga bata para tignan po natin kung ano po yung maitutulong.
Ma'am, pwede din. Opo. Pwede po, ma'am, na sa akin na lang po sila tatay sa Guiuan.
Opo, ma'am, pag-usapan po natin yan sa kabilang studio, ma'am, ha?
Opo. Opo.
Kung ano pa po yung maitutulong. So ngayon, ma'am, doon po tayo focus sa mga kapatid po ninyo at sa tatay po ninyo, ma'am, sa gamutan po, ha?
Opo. Opo. Ma'am, thank you po sa attorney. Thank you po, ma'am. Thank you po ng marami sa inyo.
Opo.
Lalo-lalo na po kay Sir Raffy. Thank you, thank you po.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Sige po. At kung nag-reach out naman po sa amin si Ma'am Janet, sabihan po namin kayo, ma'am, ha?
Opo, thank you po.
Sige po.